Good morning mga friends! Andiyan si Boy naghihintay sa akin dahil ngayong araw na to ay pumunta kami dito sa Garden of the Future para mag-pictorial ang mga taga Filipino Foundation dito sa amin para daw sa website. So, samahan niyo kami. Tingnan natin kung gaano kaganda. <laughs> Ayan siya, ang kwento ng lugar na to. At ayun na si Boy. Nauna na siya sa akin. Ang maganda pala dito kasi may mga description yung mga yung mga damo, kung anong klaseng damo yan. You know, in case akala mo ordinaryo lang na damo tapos tanggalin mo, o yan. May pangalan, Rhaphiolepis indica. Hindi ko pa alam kung paano basahin. So Boy, anong ginagawa mo dito ngayon, Boy?
Nag-keep kay Marites.
Nakikimarites sa mga Pinoy. Ayan, may mga tao din dito na nagre-relax-relax kasi public park ito. Pero parang bago siya, parang few years ago lang siya ginawa, di ba, Boy? So andun na yung mga, andun na yung mga Pinoy, oh, naka, naka-costume na sila. Kami naman ay hindi kami naka-costume kasi kagabi lang kami sinabihan. So hindi kami naka, naka-prepare ng aming bongacious na outfit. Kaya simple lang kami ngayon, naka-white shirt lang, naka, naka-blue jeans, o di ba? Pwede na. At least mukhang disente kahit pa paano. Ah, may mga benches dito.
Ah. Oh, kararating
Tapos may mga naglalaro. So, first namin napunta dito ni Boy, nung last year yata. May festival dito, may multi- multicultural festival. Tapos ang lahat ng to, may mga food truck dito na iba't ibang mga countries na mga pagkain yung tinitinda. Tapos maraming tao dyan. Yan siya yung parang audience area. Tapos may program dyan, may mga sayaw, may mga kanta, mga sayaw na galing ng iba't ibang countries, gano'n, naka-costume, ang ganda.
Buwan yun yung nanood. Doon ako nagpark.
Mm, ito na yung pre- vice president natin, nakabarong na. Ang ganda ng outfit, nakabarong, nakamaong.
Mintan mo daw, sabi niya.
<laughs> Okay lang, naka-rhyme naman eh. Barong, maong. <laughs> Naka-rhyme yung pangalan. <laughs> Wala, talo beauty ni Boy.
Oh, last time ay ano yun? Ayun, kinain natin Indian food tsaka
Tapos may mga ano,
Iba-iba last year yung kinain natin, may African na food,
merong mga food truck.
Oo, oh, dami yun nakaraan.
Ethiopian food. Oo.
Doon sila sa labas.
May Karen.
Oh, diyan diyan nakapaligid diyan.
Di, di. Oo, dito sila.
Kasi parang pwedeng pumasok yung sasakyan dito eh, no?
<coughs> Oo.
May bakante.
Hmm. Last time may palabas dito ano, two twenty last year ata yun eh.
Oh, last year.
Concert?
Parang, ay, yung Zinda.
Yung nag-perform mga iba-ibang last year, oh.
Zinda last year. Oo.
Dito kami last year, dami nang ano, nag-perform mga
Kumain kami ng African food, may Indian food, may Karen na food.
African pa nga yun eh. Ba last last year yung mga paligid hindi pa ka, ka ganito ka green.
Mm.
Parang hindi pa ganito ka, you know, kakapal.
Oo, eh syempre, nag, ano din, nag, nag-hibernate din yung mga halaman ng lockdowns.
<laughs>
Kwentuhan pa oh, kasi nam- namimiss yung isa't isa. Samantalang ito si Boy.
Malamig na.
<laughs> Umalis ng bahay, hindi nag hindi nagdala ng jacket, tapos ngayon nilalamig na siya. Gusto mong hiramin ang jacket ko. <laughs> Oh, yan. Dito sa ano, dito sa Australia, yung mga Pinoy dito, mga fashion forward talaga.
Arnel, ang ginawa ng natin festival, isang marquee dito, marquee doon.
Tingnan nyo, ito ang president naman namin, naka-Filipiniana.
Ang, gin- ang plano ko kasi, pag nagkaroon tayo ng ng Lion Filipino, marquee, kailangan dress up nila na talagang Lion Filipino.
Tapos naka-boots, oh, di ba? May konting, may nagplano na dito ng Filipino Festival, Filipino Fiesta.
Hindi, ang gawin natin kaya, ano, halimbawa, ang gawin natin, yung mga Pilipino from Bicol.
Yan, may stage para sa mga performances. Kung gusto mong mag-festival dito or mag-program, tapos ayan, may uwak. May uwak na pangit. Naghahanap ng pagkain.
Bakit? Ba country nyo? Sa state nyo.
Hindi kami hindi malamig, lamig ka lang.
Oo, kasi, kasi masyado kaming mayaman dito. Afford namin ng four seasons in one day.
Talaga, that's it, pansit.
Ayan na yung photographer natin. Galing pa to ng ano, ng Melbourne. Pinoy ten.
Ah, sil- gilid, three-fourths, three-fourths. Yan, very
Oh, matagal na. two thousand nineteen. Nag-asawa.
Oh, change venue daw doon sa kabila naman na side. Ang photoshoot. Eto na, nagtago na dito si Mister Photographer, oh. Ako yung taga behind the scenes. Eto yung nangyayari behind the scenes. Ang ganda, oh. Ganda. So, parang naka-frame sila dyan. Parang ganyan yata. Oh.
Ganda. Kumpul pa. Ay, mas maganda to. Pakikita nyo. Sobra. Sobra ganda. Ah, one, two, one, two, three. Ka lang ah.
Andun pa rin si Boy, nakikimarites sa friend niya. Yan, may ano pa, may hobby photographer.
Yan.
Tapos, ayun.
Ganda ng damit ni ano, very regal yung ano.
Oh, change venue na naman. Move naman tayo sa ibang part ng park. At itong si Boy ay, ano ka Boy? Gutom ka na? Pagod ka na? Antok ka na?
Pagod na. <laughs> Inaantok na.
Nantok ka na? Oh.
Sino yung gusto niyo sa likod?
Anyone who wants to sit doon sa likod.
Hindi, pwede hindi babae.
Saan si Arnel?
Babae, lalaki dapat. Babae, lalaki.
I think ganon, Jay.
Tapos may kasamang baba, la, babae sa likod.
Ay, tama si...
Kasi wala nang lalaki dito.
Ayun na nga.
Hmm.
Dito na kapatid.
So, anong gusto mo? Doon ako sa likod or ano, matago yung ano?
Pero, hindi maganda.
Kakaroon ng color cast na nagiging
Ah, nagiging pink daw kayo. Okay.
Concept is good. Kaso yun, nagiging pink kayo eh.
O, hindi dapat dito sa Arlene naglalakad.
Pero hindi ba sayang?
Pwedeng parang nakaganyan. Yeah. Pa- parang layer, layer.
Ikaw mag-ayos.
Yeah. Lilian, dito ka. Yan, yan sa pagitan ni Lucia. Yan, yan.
Ah.
Yan. Tapos natatakpan si Lilian.
Hindi ka makikita dyan.
Ay, hindi makikita.
O, tanggalin mo, tanggalin mo.
Frame tayo.
Gumanon ako.
Oh, ganun.
Sige.
Yan. Eh, pero hindi kwatro lalaki, hindi. Uh, other side. Other side. Yan. Hindi. Yan. Oh, hindi kayo mapag parang kayo parati kayo nakadikit. Parang kayo susong dalawa.
Ah, ito na paghiwalay natin, oh.
Ay, ano, malapit na malaglag itong upuan.
Mm.
Siguro mabigat.
Kaya nga nag halata kang nag ano nag oh, hindi hindi hindi.
Oo, ayan oh. Pero hindi naman.
Okay lang yan naman.
Hindi, you put mo yung foot mo backward.
Ano yan eh.
Hindi, ito, wala nang point doon.
Ah, <laughs>
<laughs> Wala nang point doon, wala nang upuan doon. Ganyan lang.
Okay.
yeah, okay. Yan, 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 yan.
Okay, game. Sa gitna, hindi, baba ka.
Baba ko?
Bababa ka na lang.
Eh, pantay na sila.
Hindi. Yan. O, yan, mas kita si Heart. Yan, ganda.
Yan, ganyan. Sige.
One, two, smile.
Ay, langaw.
One. Oh, one. <laughs> Smile pa more. Okay na.
Ay, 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 isang wacky.
Okay lang. Ah,
Oh, yeah,
Ah, yes.
okay.
yung masaya.
Ah.
Smile.
Okay, good.
<laughs> Good.
Okay.
That's a wrap.